Hello Philippines and hello Saudi Arabia. Samahan nyo ako. Pupuntahan natin tong Lulu Supermarket dahil sale sila pagkatapos ng Ramadan. So syempre bago ang lahat, kukuha muna tayo ng lagayan at mamimili tayo ng dapat nating bilhin dahil fifty percent mga kapamahagi. Tingnan nyo naman yan, dating two seven nine, one three five na lang. So ayan mga kapamahagi, oh. Sus, kung malapit ka lang sa Pilipinas, binitbit na kita. Dahil mabigat ka lang, dyan ka na lang muna. So pipili tayo dito mga kapamahagi sa may bandang mga sabon. So hindi natin ito madala dahil mabigat nga. Titingnan natin yung mga presyo nito. Halos kalahati mga kapamahagi. So dati siyang, uh, fifteen o sixteen na nga dahil may point na. So ito, sampu na lang. So hindi tayo bibili niyan. So dito tayo sa kabila. Ito, kung gusto mo ng merienda, biscuit na lang, wala nang pera. So ayan, seven fifty na lang. Merong ten. So lahat ng mga nakadilaw dyan, nakasabit na mga nakadilaw katulad niyan, ten real na lang. So pili ka lang dyan. Nandito lang ito sa Lulu, sa may Al Khobar. Ayan. Sale pa sila ngayon mga kapamahagi. Kung nandito ka man sa Al Khobar, puntahan mo na to dahil napakamura at fifty percent yung kanilang paninda ngayon. So hindi ko alam kung hanggang kailan to, pero basta ang pagkakaalam ko, sale sila pa rin hanggang ngayon mga kapamahagi. So nandito yung mga tsokolate, daanan lang natin to. fifteen na lang. Ayan o. Oh, halo-halo na yan. May Mars, may Snickers, bahala ka na dyan kung anong gusto mo. At syempre magpapahuli ba tayo dito sa isa sa mga sadya ko, no? twenty-five real, twenty real. Ayan o. Saan ka pa? So ayan mga kapamahagi, fifty percent halos lahat ng paninda nila. Kung mahilig ka sa mga gamit sa kusina, puntahan mo na yan at ipa-L B C mo na. Dahil mahal sa Pilipinas yan. Kung sa mga mahilig na magluto-luto dyan, alam nyo na ang presyuhan yan. At dahil nga balak natin bumili, kailangan natin maghanap kung anong pwede nating iuwi sa Pilipinas. So napakamura mga kapamahagi. So yung kawali mga kapamahagi ay meron na tayo niyan. Nakapagpa-L B C na tayo niyan, no? So nakabili na tayo nung nakaraan pero hindi sale yon. Gumastos tayo ng sixty real, no? Samantala ngayon twenty-five, thirty, pwede ka nang bumili. Ito, pamalo sa mga ano, maritis. <laughs> Ito. <laughs> Ito, ito, dito na dito sa gilid. Yan. So dito tayo mga kapamahagi, umpisahan natin to. So ang daming mga sale. twenty-five, ten real, dating twenty-five.
Susan ka pa mga kapamahagi, silipin natin to. Ayan na, buksan mo na, hindi mabuksan mga kapamahagi. <laughs> Iwan na natin yan, makabasag pa tayo dyan, makabayad pa tayo. So ito, twenty-five real, napakaganda. Mabuksan natin to, ayan. So ayan mga kapamahagi, ang sarap dyan lalagyan ng kanin, no? Mga baunan. Kung magkupra tayo sa mga bukid-bukid o kaya mag-harvest ng palay. At may napansin ako dito mga kapamahagi, kaso nga lang babasagin siya, ang cute, no? fifteen na lang! So saan ka pa? fifteen real! Iuwi mo na yan! Pero kung uh, ipa-L B C mo yan, sigurado basag yan dahil nakaranas na ako, no? At meron tayo dito mga kapamahagi, pwede mo lagyan ng mga damit kung ano-ano man. Ayan, oh, bigas, kung marami kayong bigas. So ayan mga kapamahagi, ang laki nito, thirty real lang. At dito sa unahan, kung mayroon kang maraming labahin, kunin mo na yan, twenty na lang, dating twenty-nine. Sus, napakaganda mga kapamahagi. So sale talaga sila. Kaya huwag ka na mag-atubili pa, puntahan mo na to. Ito, ayan. O, may mga maso, may mga maso dito. Ayan o. Oh. <laughs> Magkano ba to? twenty real, dating thirty-two. Ang daming mura mga kapamahagi, no? Dahil tapos ang Ramadan, ito ang nangyari. So, ganito pala ang diskarte kapag katapos na ang Ramadan, saka tayo mamili. Dahil doon sila nagbabagsakan ng presyo. Ayan o. Ayan o. Ang gaganda ng mga pinggan. Siguro balikan natin to mga kapamahagi. Ayan o. Tiyagain na natin. Mabasag ba yan o hindi. Basta maipadala lang natin sa Pilipinas. one twenty na lang. Ayan o. Dating two forty-one. one eighty-nine na lang. So wala akong balak pumunta dito mga kapamahagi. Kaso nga lang, nakita ko sa aking Facebook na meron silang sale ang Lulu Supermarket. Kaya sinubukan ko talagang puntahan. So ayan yung tasa, ano? Dating fifteen, ten real na lang. Ang gaganda, ang cute mga kapamahagi. Sus, Diyos ko, kung malapit ka lang talaga sa Pilipinas. Ay nako, sinilid na kita sa sako dahil napakamura, no?
At may napansin ako dito mga kapamahagi, mga pinggan. So paborito to ng mama ko, no? Kaso yung mga pinggan sa bahay ay hindi namin nagagamit dahil sa bisita lang daw. Ano ba yan? <laughs> Tinatago lang, no? So ayan. Ayan, no? Shout out sa mga nanay na mahilig magtago ng mga pinggan. Taon bago buksan, pag may bisita lang, no? So ayan. Dito mga kapamahagi, ang presyo niyan ay sais kinse. So ayan, iba-ibang presyo, no? Ang gaganda mga kapamahagi, oh. Ayan. Ang dami. At dito may pressure cooker mga kapamahagi. Ayan, oh. Ayan, oh. two hundred thirty-nine, two hundred sixty-five, one eighty-five. Ayan, may seventy-nine mga kapamahagi. Pero medyo maliit na siya. So ayan yung mga presyo. Oh, ano to? Oh, ito mga kapamahagi. Ayan, ang ganda niya, no? thirty na lang. Dating ano, forty-six. Ayan. Ganda mga kapamahagi, oh. Oh.
Ang ganda niyan. So dito, ayan, two hundred twenty-nine na lang. Dating three ninety-nine. So ang ganda ng mga ano dito, lutuan mga kapamahagi, oh. Mga branded talaga, no? So dito tayo sa unahan mga kapamahagi. Dito tayo sa may, ki-, may ano, bandang kaliwa. Ayan, oh. Ang ganda. six hundred fifteen. Dito, ayan, oh. Kung gusto niyo ng mga gantong inuman, medyo sosyal. Kahit hindi naman, pa-social-social na lang. <laughs> fifteen, may, may ten real, fifteen real. So dito, kadalasan is ten real. Ayan, oh. Ganda nito, kulay puti. Tingnan natin to. Oops. Balik natin. Baka makabasag tayo. Dito, dito sa unahan. Oh, tingnan nyo. Gamit ng mga kadalasan ay mga Arabo, no? Ganda ng mga kulay. Kulay gold, mga kapamahagi. Kaso walang presyo, no? Siba tayo dito. Pakaliwa tayo. Eto na! O, yan, si Kabayan, no? Namili ng ano? Pinggan. Ayan, mga kapamahagi, ang ganda ng pinggan. Diyos ko, jay. Diyos ko, dong. Kwatro, singko. Ang presyo. Oh, ito. Babasagin to, mga kapamahagi. Ang ganda. five real na lang. Ito sa unahan. Oh, ganda ng mga kulay, no? Hindi ka magsisisi kapag ikaw ay makabili nito. At nandito nga si Kabayan. Hindi naman bumibili. Nagchat-chat lang. <laughs> O, so ito. Ito. Ayan. Mayroon ako nito. Two years na siguro. Okay pa siya hanggang ngayon. Made in Thailand. Ayan. Made in Thailand yan, mga kapamahagi. Ayan. Tapos meron din made in Japan. So, yung made in Japan is medyo mahal. Meron din made in China. At syempre, made in Saudi Arabia. So, ayan, halo-halo lang ang uh, pinanggagalingan ng mga pinggan na yan, mga kapamahagi. At syempre, kung may pinggan, mayroon tayong maso. five real na lang. Anim na piraso. Saan ka pa? Kaso nga lang, mga kapamahagi, babasagin na naman. Kaya, dito na lang tayo. O, ito, maganda to. Ayan, o. Pang sosyalin yan kung ikaw ay sosyal talaga. Pero kung hindi, wag na. Dito ka na lang. <laughs> two real na lang, dating five real. Ang gaganda ng mga tasa, mga kapamahagi. Oh, kung mahilig ka magkape, ay siya, magkape ka buong maghapon. Ito wala nang presyo dahil two real lang yan. Saan ka pa? Dampot ka na lang dyan. <laughs> At meron dito mga tasa na tag ten real. Dati, dati siyang twenty real. Pero maganda na siya, mga kapamahagi. Gamit ng mga Arabo yan. Ito, fifty-five. Silipin natin kung maganda ba siya. Uy, ang ganda, mga kapamahagi. O, dyan ka lang muna. Ayan, o, nilabas talaga nila, mga kapamahagi, ang kanilang mga items dahil lahat yan ay sale. Ayan, o. So, ito, seventy-nine, dating one hundred. Oh, saan ka pa? one hundred seventy-nine, seventy-nine na lang.
Mapapawaw na lang tayo dito mga kapamahagi. Sobrang daming sale. So, sa sobrang daming sale, wala pa akong napili <laughs> dyan. Malay natin, sa unahan mayroon tayong makita napakamura, no? So, ayan, silip-silipin lang natin. Oy! two hundred nineteen, one hundred twenty-five. San ka pa? Ay, ang ganda mga kapamahagi. Balikan natin to. Dito, dito. Ikot tayo dito sa may bandang kanan. Ayan. Ito. Ay, nakita natin to kanina. Ayun, oh. Ganda, oh. Ayan, oh. Ito, oh. seventy-nine na lang. Saan ka pa? Ayan, oh. Dito kaya sa unahan. Yan, yan. ninety-nine. ninety-nine. one seventy-nine. Oy! Ito, pang negosyo. Swak sa mga mahilig magluto at saka mahilig magnegosyo. Ayan, oh. Tatlong set na siya. Oh, saan ka pa? Meron dito. Oh, ninety-nine. Oh, tingnan natin. Oh, ang ganda. Laki. So, ito. Yan yung tatluhan. Oh, baka ninety-nine din yan. So, magkaiba sila ng uh, brand, no? So, ito. Tatlo. four hundred nineteen. So, ito yung mga nakikita ko na ano, medyo mahal. So, ito tayo. Sa kabila. Dito, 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 dito. Ikutan natin to. Uy. Saan na tayo? O, dito. Yan. Dito tayo. Oh, ninety-nine. Ano ba yung hinanap ko dito na ano? Binalikan ko. Napakamura lang. Ay, ito. Ayan. ten real na lang. Dalawang piraso na. Lagyan ko ng ginamos yan. O kaya mga bagoong. Balikan kita mamaya. So, dito muna tayo. Eh, ito meron na ako nito. Meron na ako niyan. Naiuwi ko na sa Pilipinas. So, matibay siya. three hundred fifteen. So, ibang model. Ay, ibang modelo yon. So, ito. Uy, kahoy. <laughs> Oh, ganda, no? So, ayan. Saan na yung hinanap ko dito na gusto kong bilhin? Kaso napakamahal. So, nandito sa kabila yon mga kapamahagi. Silipin natin. Dahil kukuha tayo ng isang piraso. Dahil mura sa atin to. Eto na! Ayan! Ito yung gusto kong bilhin. thirty-five, thirty, dating forty-nine. So, ibig sabihin, dati siyang five hundred or six hundred ang isa. Ayan na <laughs> mga kapamahagi. <laughs> six hundred yung isa. Ayan o. Ayan mga kapamahagi, six hundred yung isa. Isang dangkal. <laughs> Santimaan Santa Cruz na libang ng oros. <laughs> Diyan na kayo, uwi na ako. Huwag kalimutan mag-subscribe. Bye-bye!